Congressman Romualdez sa Tingog Partylist, patuloy naman sa pamamahagi ng tulong sa mga residenteng naapektuhan ng dalawang magkasunod na bagyo sa Eastern Visayas. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32, maupay nga aga, Jimmy.
Abala pa rin ang tanggapan ni Leyte First District Congressman Martin Romualdez at Tingog Partylist sa paghatid ng tulong sa mga biktima ng Super Typhoon Uwan at ang Bagyo Tino. Ayon kay Romualdez na patuloy ang kanilang pagbibigay serbisyo na natiling panata niya at ng Tingog Partylist ang mabilis na pagtugon at walang sawang pagtulong sa bawat Pilipinong nangangailangan saan man sa rehiyon sa Eastern Visayas. Libo-libong mga residente sa evacuation center na bigyan ng relief goods gaya ng bigas, instant cereal drink, instant noodles, sardinas, kape, biscuits, kumot at timba. Nahatiran din ng tulong mga taga Southern Leyte, Leyte, Guiuan, Eastern Samar, Catbalogan City at Catarman, Northern Samar. Hindi naging madali ang pinagdaanan ng ating mga kababayan matapos ang magkasunod-sunod na bagyong tumama sa bansa. Sa Eastern Visayas, marami ang lubhang naapektuhan, nasira mga kabahayan at may naitalang mga casualty. Mula dito sa DYVL Action Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.